So ayun guys, meron tayong bagong kaibigan. Si Sir Maki Boy. Galing siya guys na Manila. Napagala siya dito sa Mindoro. Ayan. Ayan sir oh. Ayan yung tulay.
Hanging bridge yan, kuya.
Hanging bridge. So dito tayo guys sa may palengke. So itutour lang natin si Sir Maki. Kasi galing siya ng Manila guys eh. So napadaan dito sa Mindoro, dito sa may Sablayan, dito sa ating bayan. So itutour lang natin. So gusto daw niyang dumaan dito sa may hanging bridge. Ayan. <laughs> Okay tayo. Uy!
Hi, shout out idol.
Dito, dito, dito. Ayan. <laughs> Ito ko lang. <laughs> Sige sir, ano ka na?
Sikat na sikat ka dito.
Oy!
Idol, pwede ba ang video nito, idol?
Oo, oo.
Christian Motovlog.
Oh, shoutout na kayo.
Shout out, idol.
Sticker? Ilan kayo?
Tatlo, sir.
Oh. Para I love you. Yan. <laughs> So, shoutout na kayo.
Sir.
Shoutout. Eh, may taga Manila oh. Yan. <laughs> Experience ni sir yung hanging bridge. Gustong gusto ni Sir Maki maka-experience dito eh. Kasi nakita niya doon sa vlog natin. Gusto daw niya itong madaanan. <laughs> Tuwan-tuwa siya ah. <laughs> Experience to, experience. Yeah. Dami. May dala palang gasolina si sir. Yo, dito tayo sa may tabok. Sir? Tara.
Tayo, kuya.
Ano? Gusto, balik na tayo, sir?
Ah, pwede.
Balik na lang tayo kasi malayo.
Dagat pa dito?
Oh, may dagat.
Ah, oh, hindi. Balik na tayo. Doon na tayo sa ano.
Balik na tayo. Sige. So, pina-experience lang na.
Ako nag-request sa'yo, idol.
Ha?
Ako nag-request sa'yo na i-vlog to.
Ito, ikaw ba yun? Uy, salamat. <laughs> Thank you. Ikaw pala yun, ha? Ah. Tara, sir.
Ayan, na-experience ni sir ang dumaan sa hanging bridge ng Tabok. So sir, si sir ay galing ng Manila guys. Ayan. Nakita natin siya sa may parola. So sabi ko kung ano gusto niya, sasamahan ko siya dito. At ayan na nga. <laughs> Experience lang talaga to. <laughs> Tuwa si sir eh. Ay nako, nangyari dyan. Diba? Yeah.
Saan ka na, kuya?
Ah, sige, una na ako. Ako mauna.
Wala. Hindi ko na alam.
Dito, dito. Hinatid natin dito si sir sa may Siburan Bridge or Yapang Bridge. Oh, mas kilala ito guys kasi na Siburan River Park. Ayan. So sinama natin si sir. Si sir ay galing ng Maynila. So galing siya sa biyahe. Gusto daw niya <laughs> marating ito. Sinamahan natin. Ayan. So ito na guys yung tulay. So ayan, dito na si sir. Gusto daw niya marating to eh. O, ayan, si Sir Maki Boy from Manila.
Tapos, o tambay lang talaga rin sila dyan.
Tambay lang yan, sir.
Ah, akala ko, makakita na eh.
Mag-ano yan? Magpa-picture, ganun. No, sir, yung kanya.
Yun, no? Sir, papindot na lang mamaya ah.
Ah, sige.
Pagka okay na, set upan ko lang ng ano, drone. Okay na yan.
Okay na, sir?
Drone na lang pala.
So meron tayo dito guys na inabutan ng mga na isang grupo din na namamasyal. So akala nyo mga kabataan lang ang mahilig mamasyal ha. Mga mommies and daddies din. Ayan. Baka po may gusto kayo i-shout out. May gusto po kayo i-shout out.
Shout out sa mga taga San Jose!
Ayan. <laughs> Kayo po.
Taga Tabo!
Taga-Tabok. Sige, samahan ko na po siya.
Sir, ingat sir!
Sige, thank you po. Kayo po. May shout out po kayo.
Ayun na! Oh, sa mga anak mo siya.
Yung mga anak niyo po na gumala din.
Ah, yung mga anak ko gumala din sa plaza ngayon.
<laughs>
Sa bahay ngayon. Dito kami sa Tabo, sa Siburan.
Ayan. Ayan, thank you po. Una na po kami.
Nice. So, si Sir Maki Boy. So, follow niyo yung page ni Sir Maki Boy. Siya ay taga galing pa ng Manila. So, sinama natin dito. Tara sir, sunod lang po sa akin. Ingat sa biyahe.
Maraming maraming salamat po sa.
Oo. Yan, si Sir Maki Boy.
Chat na lang
From Manila. Sige sir. Ingat ha, ingat, ingat. So, si Sir Maki Boy ay pupunta ng San Jose. At ako naman ay uuwi na sa Tuban. Uwi na tayo.